Good evening guys! Dito tayo ngayon sa Tabukan, sa bahay ni Auntie Belen at Uncle Buboy. At ito guys, uh, maglilinis tayo ng twenty pirasong malalaking mga manok na native.
Tata na pula yan?
Ayan, yung nakita nyo naka,
Terus libutan talaga karon na. Bala mo.
nakasabit na manok guys, yan yung istopado natin na buo. Ayan, at yan yung mga laman loob. Tayo ang titira niyan guys para mas malinis. Samantalang si Pakas Joshua, at yan yung boss natin, si Boss B B. Pakas Joshua yung maghihiwa niyan guys. Ayan, lilinisan natin yung laman loob, yung atay at saka yung balon-balunan. Para masarap yan mamaya guys at malinis na malinis. At dito guys, natapos namin yung oh, naliit namin yung uh, manok para bukas. Bukas pa yung uh, birthday party guys. Ni-prepare lang natin yung uh, mga manok dahil marami to, twenty piraso. At yan, nilalagay na sa mga plastic para i-rep muna guys. Para kinabukasan lulutuin na lang. At yung lulutuin namin ngayon guys, yung laman loob ng manok para may mumukbang tayo. Yan, hindi pala namin alam guys na yung uh, balon-balunan at saka atay ay gagamitin pala bukas. Naku, patay talaga. Hahanapin talaga yun ni Auntie Belen guys. Pero wala nang magawa dahil luto na at nakain na guys. Ayan, ito mag-uumpisa na tayo ng
Tubak na tubak.
dinuguang lamang loob. Ayan, umpisa ng luto yung uh, pakas natin. Kumukulo na at dugo na lang yung kulang at uh, yan, maluluto na guys. Kakain muna tayo at magmumukbang para kinabukasan babalik tayo. At ito na guys, kinabukasan, nandito na tayo. Andito na yung chief cook natin, si Tata. Ayan. Tinitira niya na. Uh, ilang putahe na guys yung uh, naubos niya.
Paragaak.
Natapos niyang lutuin kasi nahuli tayo.
Paragaak pa.
Ah, uh, yan. Samantalang si Pakas Joshua ay tinitira yung uh, ano natin.
Oh, sa ano pala tatlo? Sa tindahan sa ano?
Yung pork belly. Ayan, pero gagawing adobo yun guys. At uh, kalderitas. Ayan. At ito yung uh, estopado natin. Buong estopadong manok. Yan, yung lauya. Wow, yan yung titirahin natin mamaya. Favorito talaga yan. Wala akong ibang kukunin kundi yan.
Ay, ulang buhay.
Sabaw at saka may mangka. Ayan guys. Yan, mukbangan na. Ito yung kagandahan dito guys sa sama-samang kakain, sama-samang gagawa ng mga gawain. Yan, shout out dyan. Dyan si Uncle din. Si Uncle. At shout out dyan kay Uncle Buboy, kay Auntie Belen, and happy birthday kay Cas Luisa. God bless.
Charit ang kugot. Hmm? Macharit ang kugot ah.
Wow, at dyan guys, dami kong naubos dyan. Ang hilang, ilang hiwa. At ito yung natitirang uh, lulutuin guys. Ito na lang at uh, palulutuin namin. Habang nag
Perte ano lakas no? Perte ah.
nag-uukay si Pakasbinmar ng Biko.
Hmm. Tamis duha ka no?
Ayan, yan yung pahabol na Biko, specialty yan ni Uncle Elmer. At dito, pagkatapos magluto guys, siyempre may kasiyahang konti. Ayan, nag-uusap-usap yung magpinsan sa mga kanya-kanyang buhay, kung anong nangyari. Ayan. Ubusin lang namin yun guys at uuwi na rin. Ayan. Yung uh, mga puging pinsan, salamat sa inyo. Shout out. I love you guys.